Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Kami po ang ikalawang pangkat sa Barayti at Baryasyon ng Wika. Ipagpapatuloy po namin yung naudlot po namin pag-uulat nakaraang discussion. Ngayon po, ang unang mag-uulat po para sa Ethnolect ay si Sarah Joy Elig.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ang aking pag-uulat ay patungkol sa uri ng variety ng wika, ang ethnolect. Ang ethnolect ay isang uri ng variety ng wika na nade-develop mula sa salita ng mga etnolohistang grupo. Dahil sa pagkakaroon ng maraming pangkat etniko, sumibol ang iba't ibang uri ng ethnolect. Taglay nito ang mga wikang naging bahagi ng pagkakakilanlan ng bawat pangkat etniko, wikang galing sa iba't ibang etniko. Ang ethnolect po ay tumutukoy sa grupo o pangkat ng mga etnolohistang grupo na kung saan iisang wika lamang po ang kanilang ginagamit sa pakikipagtalastasan, pakikipagkomunikasyon o pakikipagpalitan ng salita sa kanilang kapwa. Ang, ang kanilang kultura at tradisyon ay iisa lamang po sapagkat pinagbubuklod po nito ang bawat pangkat etniko. Gayon din po, ang wika ay ginagamit bilang identidad o pagkakakilanlan ng isang etnikong pangkat. Ang ethnolect po ay tumutukoy sa mga katutubong mamamayang Pilipino na naninirahan sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ang susunod naman po ay ang halimbawa ng ethnolect, ang bakul na, na nangangahulugang panakip sa ulo ng mga ibatan. ibatan. Ang bakul po ay gawa sa damo na kung saan nagiging proteksyon o panangga ng mga etnikong Ibatan sa mainit at ma maara, mainit at malamig na panahon, sapagkat ang kanilang pangunahing pamumuhay po ay ang paghahalaman o pagsasaka. Kaya po dito ang etnikong Ibatan ay nakilala bilang bilang marunong pong gumamit ng mga ng mga kagamitan na sa paligid na lamang nila po na maaari pang gamitin o pakinabangan. Ang susunod naman po ay ang payaw na nangangahulugang hagdang-hagdang palayan sa Ifugao, o ang sa English po ay ang Banaue Rice Terraces, na kung saan ito po ay gawa ng mga etnikong Ifugao gamit lamang po ang kanilang kamay, at ito po ang pinakaunang agrikultura ng arkitektura sa Pilipinas na kung saan tunay na kahanga-hanga at kapaki-pakinabang at tunay na isa sa magagandang tanawin.
Ang pangatlo naman po ay ang palangga na, na nangangahulugang sinisinta minamahal. Ito po ay nagmula sa isip ko ng Hiligaynon at Cebuano na kung saan ang pandamdam o pandamdam o ang pagnanais mo sa isang tao ang pagnanais mo sa isang tao kung ikaw ay may gusto sa kanya. Sunod naman po ay ang kalipay. Kung inyong makikita po sa larawan, ang ngiti ng mga bata sa kanilang mga mukha ay masaya sapagkat sila ay nakakuha ng bagay o o nakatamo ng isang ng isang ng isang magandang compliment, kaya may mga ngiti po sa kanilang mga mukha. Ang susunod naman po ay ang register. Epekto ng paggamit ng wika depende sa konteksto, katayuan at layunin ng usapan. Ito ay nagbabago batay sa sitwasyon, lugar o grupo na kinabibilangan ng nagsasalita. Inaangkop ng isang nagsasalita ang uri ng wikang ginagamit sa sitwasyon at kausap. Ang register po ay ginagamit depende sa sitwasyon, kausap o grupo na nagsasalita. Sapagkat ang iisang salita po ay hindi lamang iisa ang kahulugan, subalit magiging ma higit pa ang kahulugan nito sa iba. Ang register po ay may tatlong uri ng dimension. Ang panguna ay ang field o larangan. Ang layunin ng paksa, ang layunin at paksa nito ay naaayon sa larangan ng mga taong gumagamit nito. Ang layunin po, kapag sinabi natin field o larangan, ito po yung halimbawa ng edukasyon, agrikultura, medisina at sining. Halimbawa po nito, ang salitang kapital ay maaaring magbago sa iba pang larangan. Halimbawa na lamang po sa economics or ekonomiya, ang, ang salitang kapital ay maaaring maging puhunan. Sa heograpiya naman, ito ay maaaring kabisera o punong lungsod. Ang pangalawa po ay ang mode o modo, paraan kung paano isinasagawa ang uri ng komunikasyon. Ito po ang nagtatanong sa paano, kung saan ang mga tagapagsalita ay maaaring pasulat man o pasalita. Gaya na lamang po sa isang trabaho, sa pagbibityo o basta pagbibityo ng trabaho, pagbibigay ng resignation letter, ang, ang salita po o wika na ginagamit ay formal, gayon din po sa pasulat. Ang panghuli naman po ay ang tenor. Ito ay naaayon sa relasyon ng mga nag-uusap o kung para kanino po. Halimbawa po nito ay ang magulang at anak. Kapag nag-uusap ang magulang at anak, ang anak ay nagpopo at opo bilang tanda ng paggalang sa mas nakakatanda. At Sa pagitan naman po ng kaibigan at anak, kadalasan ay di formal na sila na salita ang ginagamit sa pakikipagkomunikasyon. Yun lamang po. Ang susunod po na mag-uulat ay si Miss Dairo.